Marahil ang iba sa atin paborito nila ito kainin o kaya naman isama sa mga dieta nila. Alam ba ninyo isa ito sa masustansyang gulay? Narito ang mga benepisyo ng halamang spinach. Mga benepisyo ng spinach. Spinach. Ang isa sa mga pinakasikat na gulay na kilala sa nutritional strength nito ay ang katotohanan na naglalaman ito ng maraming mahahalagang buds para sa kalusugan ng ating mga katawan, kung saan makakakuha tayo ng mga elementong ito sa lalong madaling lutuin ang spinach, kung ito man ay pangunahing sangkap o pangalawang. Ang ilan ay pinapayuhan na kumain ng spinach sa pangunahing pang-araw-araw na pagkain o liwanag, para sa mga sumusunod sa isang pagkain para sa pagbaba ng timbang, dahil ito ay isang mababang calorie, at sa parehong oras ay isang kadahilanan sa pagbawas ng pakiramdam ng gutom. Ang thylakoids, ang isang spinach extract, ay may mahalagang papel sa pagbabawas ng matinding pagnanasa ng isang tao, lalo na sa matamis na pagkain. Ang iba pang mga leafy gulay ay naglalaman ng parehong tambalan. Ang thyroidoid compounds ay nagpapabagal sa proseso ng panunaw, upang ang mga hormone ng bituka at tiyan ay magsenyas sa utak, hindi upang patuloy na kumain. Benepisyo ng spinach health. Ang isang tasa ng spinach ay naglalaman ng pitong calories, at isang gramo ng carbohydrates. Tulad ng iba pang mga gulay, naglalaman ito ng maraming mga mineral tulad ng bakal, manganeso, folic acid, potasa, magnesio at calcium. Tumutulong na matunaw ang cholesterol sa dugo, na nakakatulong na maiwasan ang sakit na cardiovascular. Ang mga antioxidant ay bahagi ng nilalaman ng pagkain, pinoprotektahan nila ang katawan mula sa mga libreng radikal na nagiging sanhi ng ilang sakit tulad ng kanser. Ito ay isang mahusay na mapagkukunan ng bitamina, tulad ng bitamina A, bitamina B two, bitamina C at bitamina K. Naglalaman ng mataas na hibla. Naglalaman ng biochemical compounds na kapaki-pakinabang sa pagkontrol sa pamamaga. Ang pinakamagandang pinagkukunan ng beta-carotene ay binabawasan ang panganib ng katarata. Naglalaman ng malakas na anti-aging properties. Ang spinach intake ay nagdaragdag ng kalamnan na kahusayan. Impormasyon at mga tip. Ang spinach ay mataas sa nilalaman nito ng oxalic acid, na maaaring maging sanhi ng ilang pagsipsip ng mga mineral tulad ng bakal at calcium, kaya inirerekomenda na kumain ng spinach kasama ang ilang iba pang mga varieties, lalo na ang mga mayaman sa bitamina C, tulad ng mga kamatis, paminta, lemon juice o orange juice. Kung minsan ang spinach ay nagiging sanhi ng gastrointestinal na mga problema, tulad ng pagbuo ng gas, contraction at pamamaga.
Ang pagkain ng sobrang spinach ay maaaring madagdagan ang panganib ng mga bato sa bato. Ang spinach ay dapat hugasan bago kumain o pagluluto. Maaari itong maglaman ng ilan sa mga epekto ng mga pestisidyo o mikrobyo, na maaaring makapinsala sa kalusugan ng tao. Mas mainam na pumili ng madilim na berde spinach na dahon, pag-iwas sa pagpili ng spaghetti o spinach. Ang spinach ay dapat na maipasok sa angkop na mga bag para sa tatlo hanggang apat na araw, kaya naman marami sa atin ang mahilig kumain nito. Naway huwag pong kalimutan pakibahagi sa mga kaibigan, kakilala o kamag-anak para lalo pa nila malaman ang kahalagahan ng spinach sa ating kalusugan. Have a nice day everyone!